Tinatanggal po ni Tito Ninyo yung mga lumang sticker para mapalitan. Yan daw po ay papupugiin ni Tito Ninyo. <laughs> Mapapogi kaya ang Tito Ninyo?
Hmm?
Mapapogi mo kaya yan?
Oo ah. Tao nga, pumupugi. Ito pa kaya?
<laughs> Yan po naman ay tatanggalin lang yung mga ano, tatanggalin yung mga konting mga
Ito lang. Yung mga nagbabakbak ng mga sticker.
mga kalakalawang ano.
Hmm.
Bali sa loob po ay wala pang upuan. Ay po ay pinapagawa pa din ni Tito Ninyo. Kaya pagka halimbawa may isda na ibebenta, pwede tayong magbenta ng isda.
Oo.
Pag sa malalayo, pagka talagang maramihan na ano.
Hmm. Ito isda, pusit. Tayo nang mag-deliver ng huli dyan.
Tsaka yung kana Junjun, tsaka kay Manong, tayo na rin magde-deliver.
Oo.
Oo, mayroon tayong 10%. <laughs> Tama ba yun?
Ha?
10%.
Pamasahe lang. Grabe ka naman, 10%.
Pamasahe. <laughs>
Kung naka 100 kilo sila, di meron ka na kaagad ng 1,000.
Oo. <laughs>
Grabe ka naman. Pamasahe lang.
Para pag sila Manong ay merong huli, tayo na magde-deliver.
Pwede kung ano, tayo ano bibili, tayo bibenta na natin.
Oo, pwede. Pwede na, no?
Mga 10 isang kilo, pwede.
Tayo po si Miko po ay natulong sa kanyang papa.
Tita Saning Vlog. Tapos dito YouTube, yung ano ng YouTube. Tita Vlog.
Palalagyan mo ng Tita Saning, ha?
Oo, siyempre. Lalagyan natin dito ng Tita Saning.
<laughs> Bay, natulong si Kinkin. Wow, galing ah.
Hmm.
Nakakabaklas din.
Oo. Tulong siya para ano, mamaya magmerenda din siya.
<laughs>
Okay. Mamaya yan si Kinkin, magpabili na kagad ng merienda. Wala pang nabakbak.
Siya pag nauna.
Oo, naghanap na kagad ng merienda. Kararating lang natin.
<laughs> At ayan po, kararating lang po ni Tito Ninyo. Siya po ay nag-abang po sa lantsa. At ayan po yung kanyang nahingi na isda. Ito po ay isdang tulingan. Di, ano ko po ito, pangat, isasaing. Wow.
Lagyan ng 1 kilo baboy. Wow. Sarap.
<laughs> At ayan po si Madam Ago ay <laughs> walang magawa. <laughs> Ayan po, nilalagay po ni Tito Ninyo sa styrofoam. Para po tayo ay may stock na isda. At may kasama din pong yelo.
Wait lang, babe. Huwag na.
Yan po yung mga gas-gas-gas lang dahil yung mga sa lambat.
Dahil na sa lambat yan.
Yan po yung sariwang-sariwa.
Ay, ang gulo naman ko.
At ayan po, bali po tayo ay magpiprito muna para sa ating umagahan. At mamaya na po tayo magluto ng pinangat.
Hindi pa po nakabili ng 1 kilong karne.
<laughs> At ayan po, ako po ay nagpiprito ng 3 piraso.
Pang
Ayan po si Ken Ken ay katatapos lang po mag sulat. Ayan pa lang po yung nasusulat niya. Ay siya daw po ay pagod na. Siya daw po ay manonood muna ng pambatang ano. Ano yan, nak? Pinapanood mo? Ha? Siya po pala ay nanonood ng... Anong karton siya, nak?
Paw Patrol.
Paw Patrol. O, pagtapos niya na, maliligo ka na. Ha? Pagtapos niya, maliligo ka na. Mag-aaral ka na uli.
Hindi. <laughs> Ay, ang sarap talaga may bayaw na mabait. At libre na naman ako ng tanghalian namin ngayon.
Hala ka.
Salamat kay Tito
Ay.
Tito Ninyo. <laughs>
Hanggang ngayon, di ka pa sanay?
Ayan po, humingi po ako ng, binigyan po akong tatlo. Kay James, kay Tito Deo, sa akin.
Oo. Ah.
Salamat sa bayaw kong masipag at mabait.
Sabi mo?
Wala pong halong biro yan. <laughs>
<laughs>
Ay, tatlo yan, taga.
Di yan pa naghugas, nalibre din sa tubig.
Saka dito pa rin ako magluluto din. Para libre rin ako ng mantika.
Aba, dito din pala magluluto. <laughs> Baka libre na ng ano, ng ulam na magluto pa. <laughs> Ayan po, binaligtad ko na po yung aking isda. Ito po yung isda na nabigay po kay Tito Ninyo.
Pagluwanag ito, madalas ang
Ayan po ay inadobo ko po. Kami po ay kakain na. Dalawa yung itlog ni Kinkin ah. Maubos mo yan?
Hmm?
Sarap ng adobo.
Sarap ng sukang galing-galang.
Pinangasim po namin dito ay ano, suka na galing pa pong Quezon. Habang tumatagal lalong sumasarap. Ito na yun. Sarap.
Hmm? Ano?
Bilis ng egg.
Ito ang egg?
Bilis lang din na.
Hmm. Magulam ka lang ano? Fish?
Maaga po kaming kumain po ngayon tanghalian at gawa po ng si Kinkin po ay mamaya-maya po ay paliliguan ko na at ihatid na po namin sa school. Kain po. Hindi.
Sarap.
Wow.
Sarap, Ken?
Yung masarap ng sili, walang ano ang
Sarap ka, Ken? Kain tayo.
Kain, 1, 2.
Ako.
Bakit ayaw mo?
Hindi masarap ulam niya.
Hmm.
Buti pa si Ken. Egg, egg na lang, oh.
Ayaw niya daw pong makikain sa amin, di daw po masarap yung ulam namin.
Oh, ay!
<laughs> Gusto niya daw po laging karne.
Hmm. Mamaya, bili tayong taba. <laughs> Para sa'yo.
Ako gusto ko fried chicken.
Hmm?
Ha?
Gusto ko fried chicken.
O pag may stock ka ulit, bili tayong fried chicken. Kaya makinig ka kay teacher mo.
Galing-galing nga niya yung kapon. Pinatayo sila, dalawa silang klase niya.
Ma.
O dyan, Ken, sulat mo yung ano, magguhit ka. Tuwid na tuwid ka. <laughs> Tuwid na tuwid yung sulat niya.
Patayin sa kanya ulit. Okay.
Apo.
Very good naman yung lagi ah.
Tawang-tawa ko.
Kaya mo, kaya mo.
Damihan mo yung kain, mamaya mapapalaban ka na naman sa
Hindi maanghang yung sili.
Oo nga. Kain ko nga, inaubos ko na ng isa.
Masarap ng suka yung ano. Masarap yung ano, yung suka na binigay nila, ano, no? Yung ano ba yun? Sukang basa.
Isa.
Habang tumatagal, parang nagkakaroon ng kulay.
Pero masarap lalo.
Mm.
Para siyang suka na, no? Sukang nyog. Habang natagal inaasim.
No?
Hello po kay Ma'am Cherry ko at kay Sir Jolan. Ingat po, ingat po kayo parate. Kain po.
Hindi ka namang kumain, patapos na tayo kumain.
Kanina pa ako nagsuot ng ulam.
Hmm?
Kanina pa ako nag-ulam.
Ma, hindi ko kasi maubos to.
Hmm?
Egg lang yung kinain. Nandito na po tayo sa school ni Kenken at hinatid ko lang po si Kenken saglit. Bye-bye. Kiss mo na. Bye-bye. Ay, hatid na po natin si Kenken. O, pupunta po naman po kami ni Tito Ninyo sa tabing dagat at siya daw po ay maglilinis po ng kanyang bangka. Tayo na. Ayan po, nandito na po kami sa tabing dagat. Ayan po, dito po sa tabing dagat ay sobrang pong lakas ng hangin at grabing kalakas din po ng alon. Kaya po pala yung mga bangka dito kahapon eh tinaas. Gawa ng sobrang laki po ng tubig. Bali po ngayon ay wala pong nakalaot.
Grabe, namumuti yung dagat. Sobrang lakas po ng hampas po ng alon. Ito po palang puno ng niyog ay kakaunti na lang po yung nakakabit po sa buhangin. Sobrang lakas ng alon. Hintayin lang po natin si Tito Ninyo at gawa po ng kumuha po si Tito Ninyo ng timba at saka sabon. Ayan na po si Tito Ninyo, may dala na po timbang tubig, isang timba.
Umabot pala dito yung tubig, oh.
Oo nga. Siguro kagabi yan, ano?
Ha? Hindi, kanina lang to.
Ibig sabihin, mas malaki pa ang tubig kanina?
Oo. Medyo malit na yan.
Wow, ay Tito Ninyo. Tito Ninyo po pala ay may pa-soft drinks. Salamat.
Ano yan? Dati marami, marami pang puno yan dun eh.
Oo nga.
Sinira ng ano, ng alon. Oh, sagad na, sagad na. Tayo po muna yung maghugas po ng bangka. Gawa po ng hindi po nakakalaot dahil mahangin po. Hugasan ko na.
Ang lahat po ng mga bangka dito sa tabi ay mga nakataas na.
Tinanggal ko din po yung mga ginamit po at hinugasan ko rin doon sa bahay. Daming buhangin, oh. Ano lang yan? Sa dala lang ngayon ng hangin.
Huh?
Oo, napuno, oh.
Oo nga, no.
Excuse muna ako.
Ayan po pala yung makina po ni Tito Ninyo ay binuhat po na po namin muna sa bahay. Baka po ano din yung bangka ay mas maigi na pong kahit paano ay may matira pa.
Hugasan ko. Kaya ko na rin dahil hugasan ko rin.
Saka para po din po malinisan. Mamaya-maya naman po ay susunduin na naman po namin si Mika at saka si Miko at saka si James. Maganda sa yata, Joy. Maganda yata, Joy, ang paglinis.
Maganda talaga si Joy.
<laughs> Maganda si Joy. Ibang Joy yata sinasabi mo ah. Joy dishwashing liquid.
Ah, ganun ba? Kala ko si Joy.
<laughs>
Maganda si Joy. Tapos, gwapo si Ariel. Diba?
Anak nila.
Ha?
Yung anak nila.
Perla.
Si Perla. <laughs> Ayan po, malapit na po matapos dito ninyo. Ang taas na po ng tubig dito po sa libangan po ni na Tita Nini. Kapag po malakas po yung alon ay nakakarating po dito yung alon. Kaya po, magpapahinga muna po kami dito sa kana Tita Nini at mamaya-maya po ay susunduin naman po natin si Mika at Miko.
Mamaya-maya na tayo uuwi at ano, medyo masarap yung hangin dito.
Oo nga eh.
Oo.
Nakakaantok.
Kaya nga, sobrang lakas ng hangin. Nakakaantok. Eh, yun lang, pag malakas ang hangin, walang laot.
Oo.
Fresh pa lang, <laughs> pero walang laot.